Hello guys, good morning. Alright, so habang ako po ay kumakain kanina, nakikita ko si Mary eh, dumaan sa harap ko sa labas kasi nakaharap ako sa bintana. Ngayon, andiyan si Mary oh. Ngayon, naghugas na sana ako dito ng plato. Ibig lang paglingon ko is andyan na. Andyan na. So, sinirado ko na lang ang pinto. Kasi <laughs> nandun siya sa taas. Oh. O di ba? Pumasok na naman siya. So, dyan sa taas, may initsa naman akong ano dyan kahapon. So, Miri. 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 Oh. Tingnan mo. <laughs> O, di ba? So, pag bumaba siya dito, bibigyan ko siya dahil ng pagkain. So, andyan pa yan. Maghugas muna ako dito. Baka maabutan pa ako ni Motherhood. <laughs> Alright. Kami. So, Miri. Ayan o, nakasilip siya. Actually, kanina o kahapon, nung inalpasan ko siya, nawala siya siguro, nagpunta doon siya sa kabila kung saan siya nagpunta. Tapos, kagabi, ayun, nandun siya katabi sa nanay niya natulog. Sinilip ko mga alas 8 ata yun. Diyan sa gilid ng bahay. Tapos, kanong umaga, pagbaba ko is hindi ko siya nakita. So, wala lang ko. Tapos, nung nagwalis na ko dyan sa likod, iyon, nagpakita na siya. So, bumaba siya. Iyon kung saan siya galing. Siguro sa kabilang bahay siguro. So, hinayaan ko lang siya. Actually, nilagyan ko yung bigas doon sa ano, doon sa baba ng tirahan nila, sa baba ng bintana. Nilagyan ko siya ng pagkain. At nang ako na naman ang kumain, yun, lumipad siya ng mababa lang. Tapos, yun, dumaan sa harapan ng bintana ko kasi nakaharap ako sa bintana. Tapos, hindi ko naisip na andito <laughs> pala siya sa baba ng ano, doon sa pinto. Pag ano ko, pag labas ko doon, pagtayo ko, bigla lang lumipad. So, wala lang, tiningnan ko lang siya doon, patungo siya doon sa gilid. Ngayon, habang naghuhugas ako dito, napalingon <laughs> ako. Siya na dito na pala sa likod ko. <laughs> Tapos nung sinira ko yung pinto, sinirado kong pinto, ay umakyat siya sa taas. Ayun, andyan yun siya. Nakikinig lang. Hulihin ko yun ngayon at saka papakainin.
Hindi yan bababa dyan kung hindi anuhin. Palungon ng suga. Kahapon bumaba siya kasi madilim eh. Maghugas muna ako sa plato. <laughs> Alright, hulihin ko si Mary. Mary! Ah, baba ka na. Baba ka na. Ah, baba. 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 Kaya mo kaon. Baka. Huwag dyan sa ilaw. Huwag dyan sa ilaw. Ah. Ayun ha. Dali, dali, dali. Dali. Aba. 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 Ah. <laughs> Ah. Ayaw mo bumaba? Ha? Ayaw mo bumaba? Ayaw mo bumaba? Baba. Ano, baba? Baba. Napalungon ng suga. Pinatay ko yung ilaw para makababa siya.